At sana po lahat po ng Filipino vlogger mag-share po doon sa post po ni Congressman Kiko Barzaga po.
Share natin yung ano niya. Kalat natin.
Okay, kalat po natin yun. Ah, uh, hindi pa natin alam kung saan sa ano.
Basta October twelve. Basta i-share, i-share yung ano niya, i-share.
Basta, so October twelve. I-share nyo lahat, i-share lang natin yung uh, post ni Congressman basta sa October five.
Massive, massive i-share natin, massive share.
So wala pa tayong uh, ilalabas kung saan ang venue natin. Basta sa October twelve po ay uh, nananawagan si Congressman Kiko Barzaga ng People Power po. So sana po magkaisa tayo, i-share po natin, ikalat po natin ang uh, post ni uh, Kiko Barzaga kasi napakabulok na po ng sistema ng ating bansa.
Correct.
Diba?
Correct.
Number one na bulok na sistema ng ating bansa. Sa dinami-dami ng problema ng ating bansa na dapat bigyan ng pansin, pagtuunan ng pansin ng gobyerno, mas inuuna pa nila akong gipitin
Kaya guys, sa October twelve, sama-sama tayo.
Mm.
kaysa sa pagresolba sa problema ng ating bansa.
Correct.
Yan po ay isang uh, kawalang hiyaan, kabulukan ng sistema ng ating bansa.
Yes.
Dapat po nating baguhin ang sistema na bulok dito sa ating bansa. Kung hindi po mababago ito,